Hello, what's up mga guys? So, andito ako sa probinsya ngayon. So, kahapon dumating ako dito kasi nga birthday ni nanay. So, sinurprise ko siya kahapon kasi birthday niya. At ngayon, <clears throat> bumili ako ng mga materyales para ipaayos yung bahay namin. So, sana, ano, samahan niyo ako na ilibot ko kayo sa bahay namin.
Ito guys yung bahay namin sa probinsya, dito sa Pangasinan. So, nung pinatayo namin nila ate ko yan, nagtulong-tulong kami, hindi pa ganyan kalaki guys. Pero syempre, mas nung nakaluwag-luwag naman ako, ako na yung halos gumastos lahat ng dito sa labas. Kasi kung sino yung nakakaluwag-luwag, eh, yun na lang yung iintindi para magpagawa. Kaya, tulungan lang guys.
Yan. Yan yung bahay namin guys. Tapos ko pa lang. Hindi pa tapos yung bahay namin. So, ito pa yung isang project ko guys na hindi pa natatapos. Ayan. Ayan guys, i-tour ko kayo. Ito nga pala yung kapatid kong maganda na masipag. <laughs> Ayun guys, alam niyo sa totoo lang, hindi nawawala ng dahon dito ng kawayan kasi katabi namin yung kawayan guys. So, hindi naubusan ng dahon. Nakakapagod. <laughs> Ayan, ayan yung loob ng bahay. Ayan guys. Hindi pa yan napipinish. Ipipinish ko rin yan pag nagka-budget pa ulit. Ayan, yan yung loob ng bahay. Tapos, ito yung TV na. Guys, ganyan bahay namin, oh. Puro kurtina kasi hindi pa nga napipinish. Nilagyan nila ng kurtina para yung alikabok hindi ganun lumipad. Ayan. Ayan guys, ganito yung loob ng bahay namin, oh. Ayan. Ayan yung loob ng bahay namin. Puro ganyan lang. Kasi nga hindi pa naayos. So, hindi pa namin naayos ng maigi kasi nga kulang pa sa gamit. So, siguro man kilala niyo tong ate ko na to, oh. Ayan. <laughs> Ayan, isa ko pang kapatid na ano, maganda, oh. Ayan. Ganyan yung loob ng bahay. Magulo pa guys, magulo kasi ginagawa pa lang tong bahay namin. So, hindi pa ako pwedeng bumili ng gamit kasi nga hindi pa tapos yung bahay namin. Ayan.
Oh my God. Wait lang. Yan. So, hindi pa ako pwedeng bumili ng gamit guys kasi nga hindi pa tapos yung bahay. Pero ito yung gwapo naming ano, tagahakot ng ano guys, oh. <laughs> Tagahakot ng buhangin. Ayan.
Tanggalin mo yan! Gutom, gano?
So, ito yung pansamantalang ano, pinaglulutuan nila nanay. Dito sila nagluluto. Ang gulo. Nakatambak, ang dami nakatambak. Kasi di pa tapos. So, dito rin sila nagtatambak ng kahoy, panggatang. Panggatong pala, sorry. Ayan. Ayan, ang puro gulay. Ayan. Share ko rin sa inyo guys yung ano, papakita ko sa inyo yung mga alaga ko. Ang dami kong alaga, oh. Yan yung itik ko guys. Ito yung ina. Tapos, may nangingitlog pa dito. Ito naman sa bayaw ko, oh. Ayan. Marami din siyang sisiw. Ayan, oh. Ayan, meron pa dun. Grabe, dito guys, ano, hindi naubusan ng dahon ng kawayan kasi nga katabi namin yung kawayan guys. Ayun, oh. Puno ng kawayan. So, ayun nga pala yung mga nagbubuhat ng <clears throat> buhangin. Masugat ka, be, ah. Sila yung nagbubuhat ng buhangin. Sila yung kumukuha ng buhangin kasi yung truck kasi guys, doon banda sa labasan. Hindi siya pwedeng pumasok dito sa loob. Kasi nga ano, masikip. Hindi kasya. Kaya doon nila kinukuha sa may kalsada. So, ayan. <clears throat> Yan yung bahay namin. Hindi pa tapos na nagawa. Ayan. Pag natapos yan, maluwag na. Bagong ligo. <laughs> Diyan ka na dumaan.
Saan?
Doon.
Ayan. So, ito nga. So, ayan guys, <clears throat> natapos ko na kailibot sa aming bahay. So, hindi pa siya tapos guys, pero wish ko lang na matapos na para mas maayos yung bahay na dadatnan ko pag bumisita ulit ako kay nanay. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like and share, subscribe na rin guys para madagdagan yung subscriber ko kasi bago pa lang ako sa pagbablog. So, sana magustuhan yung vlog ko na to guys. So, ganito yung buhay namin sa probinsya. So, salamat sa suporta na binibigay nyo, sa panonood nyo sa video ko. So, sana hindi kayo magsawang panoorin to at sana i-share nyo na rin. So, thank you. God bless.